Nabili na to, ang gaganda. Tay, magkano yan? Tay, magkano pagkabili?
Kaibigan ng haba, magagandang mukha at puti. Ang tunay na may-ari na. Kausap niya.
Iyon po talaga siya ang tunay na may-ari. So guys, nandito pa rin tayo sa mga karnihan, junior bulls, mga bakang patabain. Ayan.
Patong sa 45.
Patong sa 45,000, ito patabain. Kaya, patong sa 45,000. Ito, mga bilihan. So, binibigay sa tamang presyo. Kanina pa ito si Kuya na nagtatratuhan. Hindi pa niya matapos-tapos itong kanyang mga bakang benta. Ayan. So ito, 55,000 binibigay. Ate, sinusuntok mo yan. Mababawasan yan. <laughs> Ito.
Kaya inaayos sa iyo. Nakaka naman pare 103.
Ayan, magagandang, ito, magagandang junior balls. Oh, ayan. Magkano yun, Toy? Ah, tinatrato pa. Ito. Magaganda, oh. Ayan. Oh, nakita, nabili na to, ang gaganda. Tay, magkano yan? Tay, magkano pagkabili? 128. Ganda ng baka, oh. Patabain. Ito magandang bilhin, ganitong klase. Matatangkad, ang gaganda ng katawan, oh. Kahit siya'y payat. 128, dalawa. LCB, ang tatak. Ito, nabili. Ito, nabili na.
Nabili na po, ate.
Magkano?
68.5.
68,500 nabili na. Ayan. May mga patabain, palalakihin. 68,500. So ito, nabili na, kabili na ata sila, sir. Ayan.
Saan ka nagpunta si Michael?
Ayan. Dalawang baka, mga patabain. Magkano, sir, pagkabili niya?
Tingnan mo nga muna to si Michael, sabi ito. Dito, dali. Michael, tingnan mo doon. Hanapin mo.
Sir, magkano ba pagkabili?
40 ha?
40 ang isa? Oh, 40,000 patabain. Yung pong isa?
49, 49.
Ah, ito 40,000.
Tapos yung isa ay 49.
Hindi malakas, mga
Ito ay 49 yung kulay pula. Medyo, oy, maganda nga naman itong kulay pula, oh. Maganda ng puwet. Oh. 49,000 na pagkabili. Magkano?
Wala 40.
Walang 40 bawat isa. Walang 40,000 bawat isa ang kanyang baka, oh. Ayan, up. Tatlong hawak niya. Walang 40,000. 38,500.
Bawas na.
Ayan, may bawas.
Mga babawasan. Aray, oh. 35.
35,000. Yang isa.
Isa.
Oh. Magkano yan, baka ma? 43,000. Ayan. Bilog ang puwet, oh. Ayan. 43,000 ang bawat isa. Ito, tatlo hawak niya. Ayan. Mga patabain to. Ayan. 40,000 ang presyo. Patabain, magandang klase yung ganitong bilhin. Ayan. 40,000 higit. Matangkad na ito. Payat lang. Malahi, mga ano na to, mga mistisuhin. Mistisong baka. Ito kay Sir oh, ilang hawak nito ay 5. Ayan, kita nyo. Magkano yan, Sir, baka mo? Patong sa 30 mahigit. Ayan. Ganyan kalalaki, oh. Malalaki na siya. Bilugan ng puwet. Patong sa 30. Ito, tatlong hawak niya. Patong sa 40. Patong sa 40,000. Ayan. Mga mistiso na ang baka nila. Mga may lahi na. Patong sa 40,000. Oh, magandang puwet nito. Oh, bilog. Ayan.
Patong sa 40. So, ito din, oh. Medyo, ayan. Tay, magkano yan? Mahigit din sa 40. Ganda baka nyo ngayon, ah. <clears throat> Mahigit sa 40 ito, mga patabain. Ayan. Mahigit,
Mahigit na 40.
mahigit 40.
Ah, ito na, mayari.
Oh, number niyo, sir. May number kayo pwede kontakin.
0920 43 76 472.
Christopher Aranda po, ano?
Wow. Gisaw!
Christopher Aranda. Diyan, sa gustong bumili sa kanya. Yung mga baka nila ganito, magaganda. Oh, portihan. 40. Mga portihan ang baka nila, oh, magaganda na.
Dalawang ka rin, matala.
Nagtatrato.
Tama. Oh, tumutan niya. Dalawang dito yan. Ipit la, ah.
So ito may mga batang mga koridor dito. Eh, ngayon kasi medyo wala nang pasok sa eskwela. Kaya ang ginagawa ng mga bata eh nag-extra ng paghahanap buhay dito sa paghahawak ng baka. Ito. Ah, gusto niyo talaga makita sa camera ha. Ayan na. Magkano presyo ng baka mo, Toy? Ha? Sagot mo. Magkano presyo na to? Ha? 35,000. 35,000 daw ito. Anak ni Totoy, yan. Oh. Puting-puti ang baka niya, oh. 35,000. Ito, yung sa'yo, Toy, magkano?
Ay, bilog.
Dahil sa'yo magkano?
Mahigit 40.
Mahigit 40. Laki ang iyo, ano? Ay, sa'yo, Toy, magkano?
Mahigit 40 din.
Mahigit 40 din. Mahigit 40 din ang kanya, oh. Ayan, yung mga bata. Wala kayong pasok sa eskwela, ha? Narito kayo. Oh.
Subscribe ka daw.
Walang pasok sa eskwela. Nag-extra sila dito para kumita kasi pag humahawak ka ng baka, meron agad ikaw. So, ito may tratuhan dito. Are.
Ayan.
Sa pagbibigay ko, kuya, 80 ang dalawa. Magkano naman ho makakaya niya?
Ay, malalaki yan. Bawasan ng kaya lang ng budget.
Ay, ah!
Kaya lang ng budget.
Kita nyo naman ho naman eh. Ang baka naman mga bilog ng ulaw.
Sa balay.
Wala nang bilog na.
Ay.
Ay,
Ay, mga kaibigan kita.
Mahaba.
Hindi, kuya, magkano naman? Akin naman, nilapit ko na ho sa inyo, hindi ko na nilayo pa. Wala kayo sa koridor diyan. Nabigla nyo na lang ho ako.
So, ito na yung tinatrato nila. Ayan, yung baka ere.
Aw, ang pera naman hindi na imik sa bulsa, ito iaayos ko sa inyo.
Ayan. Maganda nga naman.
Magkano gumana yan, siyempre na linya?
Aw.
Iimik gama.
10,000 ay pagitan 10,000.
Wala naman pa iimikin.
Ang pagitan daw ng tawaran ay 10,000. Ayan. So, yung tinatrato nila, ari ang dalawang baka. Ito. Ito ay baka ni Christopher Aranda. Ayan. So, malalaman natin kung sila ay magkakasundo mamaya dito sa dalawang bakang ito.
Hindi, pwede naman ho may bibigyan 70 tao.
Pa.
Magkano isasagad nyo ha?
35 lang. Maya maya, boss. Maya maya.
Ah, sa lugap?
So, sabi ng buyer maya-maya daw.
Sa loob na, maganda sa mga
Kay mga puti, may hap.
Itong baka na to kanina initanong ko, nasa
Yung mga binigol na para Jiray.
Ano ba kayo doon ako, Pilay?
40,000 mahigit ang bawat isa.
Relax.
Pilay,
Oh, hindi, ari na, ayos ko sa inyo.
Pilay, talaga nang magpipitong 35 na naman talagang baka.
Aw. Huwag naman ho sisipinte, matatalo naman tatay na.
Ah, yung liliit na yan. Nabili na nung taga Bulacan may 30 ha.
Aw.
Pero nalaki-laki tawaran ko
Ha? Ano nga eh? Ay gusto pa yung ganyan ng mga tao eh.
Ay, tatay, alam mo ko lang. Magagaiba naman ho alagaan ng puti.
Magaganda naman kaibigan ng haba, magaganda ang mukha at puti.
Ito yung maliliit sa aray.
Oo, oo, ay mga puti kaibigan, nakikiawa ng Diyos tubo mong sarili.
Sige din ho ka.
Ayan napipitumpugan ng mga alaga yung baka.
Anak ko po, kaya-kaya ang ano niya yun.
Oo. Ano? Hindi ko sa pagpapakain, tayo na may halos pa ka magkakamag-anak pa.
Ay, ho.
Galing kumain na.
Ay, sa loob lang ho kayo.
Ay sa awa sa ng baka, yan ang baka hindi mo mapakain.
Ba?
Ay biro mo napakiyaw ng taga-Bulacan.
Buka mo nga ng damang sa sako yaw, sako. Maya maya, boss. Maya maya.
Kakain niya daw.
Wala kang eh, kuwang.
Hindi, maya-maya na konti, maya-maya.
Bihira ka. Iba ang puti. Ay, mo naman ari. Ay, iba ang puti. Dinitubo mo ng sarili kaibigan.
Gutom lang.
Ang naaanim na po 65 ka namang alaga yung baka.
Kaya-kaya.
Kaya ho tatay, mas sinasabi ko sa inyo, magkano ang
Kaya-kaya pabaliyaw.
Talaga naman ka.
sisingkad nyo ha, huwag lang ako sa 70.
Halos ka kaibigan, baka mga kamag-anak ka pa, mga ruha. Oo. Ay talaga naman pag 70 kaibigan, maawa ka.
Yung talaga pangitan-pangitan na.
Iba ang ganito mga puti kaysa Tagalog.
Aagaw ng damaw.
Aba sa 70.
Kakaawa ng mga
Kami.
Ay, ay, paano ba naman kaibigan kami makakaawa ng
Talaga kita naman sa kaya ng baka.
Isagad mo kung mag-aayos kami.
Isagad niyo ho.
Si Jerry. Isagad mo kaibigan, at rin naman eh, halos, aray, mga magdadalang aray.
Para ano? Sige.
Nga paray, may malaki diyan pula, wala namang pagdala. Kaya kita mo naman kikinis. Kaibigan, simpleng alaga, kaibigan. Ano naman yan, pag di na 30 yan. Ikaw, kaibigan mo na rin. Ano ka, 80, di diyan.
Ay,
Ay, ito mo yung mga dadali sa pula kay 30, may gitna yan. Oo. Ay, bago naman na rin 35, 40 puti yung mga bakay.
Ata mo, talaga ito tayo yung na Kasama rin kasama rin na
Ala, dala, baklog ko. Oo. Ay, ang kikinis ng baka. Ang makikinis kaibigan. Are, mga halos ng kamag-anak namin, are. Ay, kami naman hindi mga koridor kaibigan. Siya lang mumukha.
Sa pasulong na yan.
Kuya, wag lang sa 70 yung dalawa.
Kaibigan, kami hindi. Sa ganun, dagdag, talagang lugi kami.
Kung hindi ho talo ho dito, madali na ho.
Dala na eh. Pag kami nakatrakay, kuha na naman. Kami na mismo nabiyahin na rin kaibigan, aming
Magkano tama-tama?
Iba lang bili ng baka magaling kay.
trakay.
Maniwala ko ito.
Diba, ganito lang.
Sigad niyo na ho, tatay.
Sigad mo na. Pag ay sa mga tao, pare yung matadali ka. Oh.
Wow!
Magkano pisan? Isagad mo na. Talaga mo kita mo ito, wala kang binili mo putin ko. Kaibigan. Kukuanin pa. Oh, tunay na may-ari na. Kausap niya.
Iyan po talaga siya ang tunay na may-ari.
Wala na sa koridor. Oh.
Ano kuya, di?
Pag nagituro, itawag mo dito kapisan, pupunta namin. Hindi naman hindi ko pala iba sa mga aray.
So, hindi na dumaan si sir sa mga iba, sa may-ari na siya mismo dumaan.
Kay kaibigan eh.
Sa may-ari na siya mismo dumiretso.
Sige pare sa garay, magkano sagad ba? Kami may magtiyaw.
Labay pare!
At oo, ya kay sinamay, magkano? Sabay, at dari naman kaibigan, pag kami nakatabla ng tracking, mamaya paalisan na ala ang alay.
Oo, kung dadagdag kong
Na naging trabaho na lang pumunta doon.
pagtatalian niyo pa rin, naupa pa eh.
Wow!
Kuya, hindi ko magkano si Jai Ibang
Niririta pa eh, pagtatalian yan.
Oo, ay talaga naman aray kahit iba ay.
Ay, hindi kayo lalo nang walang
Ay nang ala ay pisan, ari kahit i-online mo, ari kalidad na rin ng baka.
Ari yan, ari. Oo.
Pag may maghahanap sa inyo doon na kwarta, may gitidigay sasabihin mo eh. Oh. Adi ganyan naman ang trabaho. Ikaw nga pala, namumukhaan ko nga ito eh. Sige pare sa garay, tarin maniwala ko sa inyo.
Ay, mamaya, mamaya.
So, itong dalawang baka na tinatrato ay tinatawaran ng buyer ng 70,000 ang dalawa.
Para nakabilis saka hanggang din eh. May mga tayo, ganun yung mga kinig.
Ayan.
Mga baka, may mga mukha.
Eh, ang sabi ng may-ari ay dagdagan naman sa 70,000 itong dalawang ito. Ayan. Ayan, baka mahaba, mapayat lang.